Hi mga kanibors! We're back on my kitchen, mga kanibors. And for today's video, mga kanibors, ay gagawa po ako ngayon ng salad. Wait lang, mga kanibors. Salad dressing. Dressing. Ito, mga kanibors. Um, mayo. Kasi gagawa ko ngayon ng vegetable salad. And ano tawag nito, mga kanibors? Ah, Parmesan cheese. Ha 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 ha. Ito, mga kanibors. It's Parmesan cheesy. Ayan, mga kanibors. Ito po yung aking uh-huh, pangyari. Ito po yung aking uh, gulay-gulay sa hardin. Ayan, mga kanibors, kailangan ma- ma-dried up para hindi siya pangit tingnan. And what happened to my olive oil? Wait lang, mga kanibors ha. Wait lang. Here's mga kanibors, I'm back. <laughs> Kasi kailangan ko ng tissue, mga kanibors. Wait lang, mga kanibors. Isara natin. Actually, mga kanibors, ganito lang yun ah. I need, ano ba ito, mga kanibors? Ito na lang. So ito, ito yung gagawin kong salad dressing, inventong salad dressing, mga kanibors. So pag hindi to tumama ang lasa, mga kanibors, edi wala tayong choice. Itatapon, <laughs> itatapon, mga kanibors. Pag hindi masarap, mga kanibors, o di to olive oil, olive oil. Ano pa to mga kanibors? Di ko muna anuhin yung ingredients, mga kanibors, kasi hindi pa ako sure, mga kanibors. And then lemon juice. Lemon juice. Yes. Mga kanibors, nito kong father. Ah, uh, see you later, alligator, mga kanibors. Ispakita ko sa inyo kung natapos ko na aking salad dressing. Bye, mga kanibor! Extra yung father ko at my back.